Kampay para sa tagumpay.
Bye, para sa tagumpay. <laughs>
<laughs> Rich love, rich love.
Rich love, rich love.
Ah, well.
Wealth. <laughs>
<laughs> Padre.
Mm, padre.
Oo nga pala, padre. Makamusta nga pala kita, padre.
Okay, padre.
Makamusta nga pala kita ulit, padre.
Okay, padre. Wait lang, padre, ah.
Oy! Padre! Inuubo ka na, hindi mo napapabayaan mo na ang iyong kalusugan, padre.
Oh.
Mukhang kailangan na kita ibili ng isang hospital. <laughs>
<laughs> Rich love, rich love.
Rich love.
Padre, mapagbiro ka talaga. Padre, ganito, um, busy ako para pabagsakin ang sarili kong kumpanya. <laughs>
<laughs> Sarili mong kumpanya, padre.
Ang papabagsakin ko, padre. Dahil yung sobrang laki na ng business ko, padre. So sobrang kilala na siya at putok na putok.
Oo, padre. Alam natin yan, padre.
Di ba? Alam mo ang ginawa ko, padre?
Anong ginawa mo, padre?
Gumawa ako ng kalaban niya. At yung kalaban ng business ko na yun ay sa akin din. <laughs>
<laughs> Talagang, rich love.
Rich love, rich love, rich love.
Talagang napaka hindot mo pa rin talaga, kumpadre. <laughs> Kung ano kita nakilala, ganun ka pa rin. Alam mo, padre, eh, ako naman, kung hindi mo natatanong ano, busy ako ngayon sa aking pamilya, padre.
Bakit, padre?
Padre, mukhang hindi kami nagkakaintindihan. Alam mo naman, dati ng mga bata tayo, di ba? Pangarap nating mailabas ang ating mga magulang.
Tama ka dyan, padre.
Tama, padre.
<laughs>
Eh sa ngayon kasi, padre, hindi ko sila naiintindihan.
Bakit?
Sapagkat tumatanggi sila sa gusto kong gawin sa kanila.
Ano bang gusto mo sa, kan- sa kanila gawin, kumpadre?
Padre, gusto ko silang pagbakasyonin.
Eh di pagbakasyonin mo sila, kumpadre.
Ayun nga, padre, tinatanggihan nila ang aking offer ko, padre. <laughs>
Bakit? <laughs> Bakit, kumpadre? Bakit? Bakit?
Padre, sabi ko sa mga pamilya, sa, sa aking inahin, magbakasyon kayo sa Mars.
Oo.
<laughs>
<laughs> Padre, meron akong nice kwento sa'yo, kumpadre, dahil itong inaanak mo, napakatigas ng ulo.
Ano yun, padre?
Binigyan ko siya ng isang leksyon para tumino siya.
Si Clinton.
Yes, si Clinton.
Si Clinton, ang aking inaanak.
Alam mo ginawa ko sa kanyang parusa, padre?
Ano, padre?
Bibigyan ko lang siya sa loob ng isang buwan ng kalahating bilyon. <laughs>
<laughs> Napakaliit nun para sa bata, kumpadre.
Uy. Kaya kumpadre.
<laughs> Bakit, padre? Ilang taon na ba ang <laughs> si Clinton ulit? Uh, I think nasa two <laughs> months.
Two months? <laughs>
Padre, hindi mo man lang dagdagan ng isa pang milyon para sa two months.
Oo, padre.
Napakaliit nun.
Alam mo, padre, ganito yung kwento nun, padre.
<laughs> Okay, padre.
Itong anak ko na to napakasaway, padre. Kaya binigyan ko siya ng punishment. Ah, ang ginawa niya ay sobrang nakakahiya, padre. Dahil umiyak siya sa harapan ng mga maraming tao.
<laughs> Isang kabastusan yun, padre, para sa atin.
Isang kabastusan, padre.
<laughs>
Ah, hindi ko siya kinukonsinti, padre. Kaya tinanggalan ko siya at binigyan ko siya ng punishment na five hundred million lang siya a month sa baby ko na yun na two months. <laughs> Rage laugh, rage laugh.
Alam mo, padre, rich love. Alam mo, padre, ako, padre, pag dinidisiplina ko ang aking anak, padre.
Oo, padre. Oo, padre. Para may matutunan ako na something like that.
Ah. Uh, oh, padre, ganito kasi ginagawa ko, padre.
<laughs> Oo, padre.
Sabi ko sa anak ko, pag may nagagawa sa akin kasalanan, ayoko kasi yung naglalakad siya ng may ingay.
Hmm. Oo.
Ayoko, bastos din sa akin, padre.
Anong ginawa mo, padre?
Ha?
<laughs> Anong ginawa mo, padre?
Ginawa ko, padre. Sabi ko sa kanya, lumayo ka muna sa akin. Bumili ako ng isang Jupiter. Binili ko yung Jupiter para sa kanya, padre. <laughs>
<laughs> Wait lang, wait lang.
Rich love, rich love. Sabi ko, doon ka muna, doon ka muna.
Padre, ganito. Ganito, padre, ah.
Okay, padre.
Um, ang sabi ko sa'yo, ah, kaya tayo nag-uusap ngayon, padre, dahil meron ako isang malaking proposal sa'yo para meron kang isang malaking business sa bubuksan. Wala kang babayaran sa'yo lahat yun. Ipagkakaloob ko sa'yo yun. Bakit?
Padre, ayan ka.
Sobra kitang mahal, padre. <laughs>
<laughs> Naiintindihan ko naman, padre, na mahal mo ako, di ba?
Mm.
Pero, padre, eto lang yung sa akin, ah. Pagka binigay mo sa akin, parang hindi mo kilala. Magkakagalit na naman tayo, padre. <laughs>